Tayo ay nakatayo dito ngayon. Maraming namatay na mga bayani, mga sundalo. Kung kaya tayo, meron tayong obligasyon na ituloy yung laban na yon. Hindi tayo pwedeng tumahimik. Kasi pag tayo ay tumahimik, ang mangyayari dito, ang mga anak natin, ang hahawak sa buhay nila ay mga katulad nila Bongbong Marcos, baka si Sandro Marcos, baka si kung sino pa. Bakit pa tayo nandito ngayon? Yun ay dahil sa iisa lang, dahil mahal natin ang Pilipinas.
Mga kababayan, tuloy natin ang laban. Hanapin natin, singilin natin si Marcos sa 20 pesos na per kilo ng bigas.
Dahil nadismaya ho tayo sa mga pangako niya, eto tayo ngayon nakikipaglaban para sa ating bansa.
Ituloy po natin ang apat na letra. Transparency, accountability, peace and security.
Ayoko man gamitin yung word na nabudol, pero ganun talaga, that's life. Ang importante dito ay tinatama natin.
Sana po huwag tayong titigil sa pakikipaglaban sa ating karapatan bilang isang mamamayan.
Kami po ay Banateros. Pag may umapi sa inyo, isumbong niyo sa amin. Kami po ang babanat. Mabuhay ang Pilipinas!
Gamitin po natin lahat ng ating mga social media platforms, mga Facebook accounts, para iparamdam sa mga kawatan sa pamahalaan na enough is enough.
Lahat o karamihan ng mainstream media, busal na ang bibig. Kaya ipagpatuloy po natin at buti na lang may nakikipaglaban katulad ng SMNI.
Huwag na huwag na po tayong maniniwala sa mga politikong puro pangako. Dahil hindi naman nila ibibigay yun. Dahil alam natin, kaya sila nangangako dahil gusto nilang maboto at makapagnakaw. Busisiin talaga natin ang may mga track record na politiko.
Ako po ay mananawagan sa inyo. Huwag po nating hahayaan na ang ating mahal na bayang Pilipinas ay mauwi sa gera.
Karapatan at tungkulin ng bawat matino at nagmamahal na Pilipino ang tungkuling ayusin ang gobyerno at ang ating bayan. Yan ay hindi rebelyon. Yan ay hindi destabilisasyon. Yan ang tinatawag na tungkulin ng mabuting mamamayan.
Huwag na huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Malay nyo, isang araw, pagising natin, si VP Sara na ang presidente.